Kasabay ng Pets Day sa Senado kahapon, kinundina na rin ng mga senador ang ginawang pagpatay sa Golden Retriever na si Killua sa Camarines Sur. Pero ang salarin, naninindigan pa rin tama ang kanyang ginawa. Magbabalita, Mon Gualvez.
When it comes to animal welfare, I know that the Senate is a multipartisan body. <laughs> Stay. Sorry, uh, medyo hindi sanay sa spotlight. Okay, so uh, no body shaming din tayo dito.
Sa unang pagkakataon, pinayagang bitbitin ng mga senador ang kani-kanilang fur baby sa ginawang pagdinig kahapon.
Uh,
Nariyan ang alagang aso ni Senator Grace Poe, Senator J V Ejercito, Mark Villar at maging ni Senate President Migz Zubiri. Nataon pa na ang Pets Day sa Senado ay hindi nalalayo sa araw kung kailan nag-viral ang pamamaslang sa Golden Retriever na si Killua sa Camarines Sur.
occupying the top of the food chain does not give us the license to handle animals with barbarity. Because if such is how we treat them, then we lose our humanity.
Kaya sinamantala ni Senator Poe sa kanyang privilege speech na umapela para ipasa ang inihain niyang Senate Bill number twenty-four fifty-eight o Revised Animal Welfare Act. Layo nitong mas paigtingin ng parusa sa mga nang-aabuso sa mga hayop, pagtuturo ng animal welfare education sa elementary at high school, pagtatatag ng bagong ahensyang mangangalaga sa mga hayop sa ilalim ng Department of Agriculture at pagtatatag ng Animal Welfare Task Force sa kada barangay. Sa ngayon, nakabinbin na sa Senate Committee on Agriculture ang panukala. Nangako naman ng liderato ng Senado na ipaprioridad ito.
Personally, uh, Madam Grace, uh, I will support that measure wholeheartedly. I will make it a priority measure in this chamber so we can pass it. Arf, arf.
Sa kabila nito, nanindigan pa rin ng pumatay kay Killua na si Anfree Solares na tama ang ginawa niya dahil muntikan na raw siya nitong kagatin.
Talagang wala na sa sarili yung aso. Lahat ng makasalubong niya, ah, parang gusto niya pang anuhin. Yung parang gusto pang kagatin.
Ipinakita pa ni Solares ang kanyang sugat matapos daw kagatin ni Killua. Wala namang detalye sa iba pang kinagat umano. Sa ngayon, hawak na ng barangay ang video ng pagdamba ng aso sa isang matanda at ang pagtulong ni Solares. Nakuhanan din ng video kung paanong nahulog sa bubong ng bahay si Killua hanggang sa magtatakbo sa kalye at habulin ni Solares. Sa kabila niyan, hindi ganun kakumbinsido ang fur parent na si Vina Arazas.
Tapos until uh,
Hindi rin niya tanggap na umabot ito sa puntong kinailangang patayin pa si Killua.
wala pong history na may nakagat na po si Killua. And mm-hmm. again po, sabi ko, kung may in case man yun nga po na ikiklaim na nakagat, sana po pinuntahan yung owner, hindi po pinatay.
Kung sakali mang meron ngang kinagat ang aso, handa raw si Vina na sagutin ang gasto sa pagpapagamot. Sa mga nagsasabi namang may kapabayaan din ng owner, iginiit ni Vina na sa tatlong taong pag-aalaga nila sa aso, first time na aksidente itong nakalabas kahit nakalock naman ang kanilang gate. Ako, si Mon Gualvez, para sa One P H.